Kuya!
Sir, patulong lang.
Ayaw. Alalay lang po sa motor.
Alalay lang.
Alalay lang sa motor, kuya.
Ano?
Baba ka na, sa kanan. Ay, kaliwa pala. Yan. Kaya, iwanan mo yung kamay mo.
Sige.
Masyadong bako-bako kasi mga kalye dito eh. At dyan lang ako sa may Estrella nakatira, pero pupunta akong Gali.
Ah, sige. Sa Galleria kayo mismo, ma'am, di ba? Tama, no?
Opo, dun sa may supermarket, Uncle Chance yung entrance.
Nakikita ko yun. Until dyan, sa may tapat na EDSA.
Opo, kasi pagka sinabi kong Robinsons, baka doon sa likod pumunta eh.
Mabuti, ma'am, at tinanggap pa kayo ng katrabaho niyo, no, na sa kabila ng kapansanan.
Eh, doon ako na stroke sa office eh.
Ah, okay. Oh. So, ibig sabihin, ma'am, kung hindi ka doon sa office na stroke, hindi ka nila tanggapin, parang ganon.
Hindi, basta doon ako nagtatrabaho sa lahat gastos nila.
O, saka
Di ko naman kasalanan yun ah.
Hindi, saka kasama yun, ma'am, sa ano, siyempre, nasa trabaho ka eh.
Opo.
Saka pangalawa,
Dalawang beses yun, isang September tsaka isang November.
Ah, ganun po ba?
Magkasunod. Yung una, walang epekto.
Oo.
Yung pangalawa, tinamaan na yung left brain, kaya ang na-disable yung kanan.
Ah, okay. Pero, mabuti, ma'am, yung mga kasama mo ano dyan, mababait din, mga boardmate, no?
Dalawa lang naman kami.
Ano, ma'am, yung isa, may isa kang kapatid, tama ma'am, no? Yung kinuwento mo kanina, lalaki, no?
Opo, nasa Las Piñas.
Bali, matanda na rin.
2 taon lang po ang tanda sa akin.
Pero bata pa rin, kasi kung 55 ang edad mo ngayon, yung panganay nyo, nasa 58, so bata pa, ah.
57 po.
Bata pa.
Walang imposible sa itaas. Basta naniniwala ka. Tsaka, meron kang pursigido sa sarili mo.
Oo, saka na, nakikita ko, ma'am, talagang lumalaban ka talaga sa kahit sa sitwasyon mong nahirapan ka ba, nakikita ko.
Kakayanin mo. Wala naman pong gagawa nito kundi ako lang eh.
Eh, kung magkapit-bahay lang tayo, ma'am, lagi kitang ilibre sakay.
Kaya ako na lang. Wala. Kung iaasa ko pa sa iba, ba't ko hindi ko naman pwede gawin yon.
Tama. Paano yung pag-uwi nyo mamaya, ma'am? Ano sasakyan nyo? Gaano?
Ganito pa rin po.
Ilang kilometro ba ang distance ng trabaho mo? Pati yung ano?
Mga
Sa Pasig po ako nagtatrabaho, Pasig.
So malayo-layo rin, ma'am, ha? Distansya rin, di ba?
Ano, 70 pesos binabayaran ko sa Move It. Araw-araw yun. Wala lang akong pasok ngayon eh.
Ah, okay, oh.
Kaya nilakad ko yun sa Pag-ibig.
Oo, tama.
Buti nga hindi na ako napunta ng Buendia. Sarado na pala yun.
Oh, ano bang araw ngayon? Monday.
Nasa Circuit Mall.
Oh.
Circuit Mall na daw sila. Buti dinala ko ni Move It din kasi yung sinakyan ko kanina, dinala ako niya dyan sa Metro House.
Oh. Malakas ang ulan kanina, ma'am, eh, sa Cavite, ma'am. Buti nga rito. Para,
Wala pa pong ulan dito. Mainit lang.
oo nga, eh, medyo maabot kahit paano, medyo makulimlim ba?
Kanina doon sa may dinaanan namin ni Kuya na Move It, ano eh, makulimlim. Pero pagdating sa may Makati, maano na maaraw.
Oo. So, ma'am, balikan natin yung nangyari sa'yo. Ano, no? Ilang years na kayo na, ano? 5 years na, ma'am, no? Mula ngayon?
Opo.
Grabe, no? Na ano rin, ma'am. Paano yun, ma'am, na kayo pa nagluluto? Siyempre, kasama mo yung board na, ano, ka-boardmate mo.
Hindi po ako nagluluto, marunong ako pero hindi ko na kaya. Puro bili na lang po ako ng ulam at saka kanin.
Ah, ganun po ba? Pero yung kapatid niyo, ma'am, kinukumusta ka minsan, o kapatid, kamusta ka na dyan, ganon.
Ay, hindi po, nagpupunta po ako doon.
Ah, nagpupunta.
Pag may okasyon. Sa Las Piñas.
Nagpupunta ka pa. <laughs>
Opo, naka-move it din po ako.
Move it din. Talaga, ah.
Opo.
Eh,
Pag may okasyon po, hindi pwedeng hindi po ako magpupunta. Magtatampo po yung dalawang matanda.
oo nga, no. Siyempre, kapatid mo yun, dalawa na lang kayo, eh, di ba?
Opo.
Pero may pamilya rin yung kapatid mo, ma'am.
Wala po, wala po.
Babae yun, lalaki?
Lalaki po, hindi na po nakapag-asawa dahil siya na po yung tagapag-alaga ng dalawang matanda.
Ah, ganun po ba? Ma'am, may tanong ko lang, ma'am. Curious lang ako ba? Bakit di kayo nag-isip na mag-asawa nung araw, ah? May previous ano ba kayo? Matakot ba kayo sa masaktan? Parang ganon?
May boyfriend po, may boyfriend lang.
Ah, tapos nagkahiwalay din kayo? Parang ganon?
Opo. Ako na po yung umiwas.
Ah, bakit ma'am, yung boyfriend niya dati, stricto ba?
Hindi po. Ako na po yung umiwas because of nung nangyari sa akin.
Ah, yung na-stroke ka, parang ganon?
Opo. <clears throat> Ayoko pong maging pabigat.
Ah, pabigat sa kanya. Eh, kung mahal ka naman niya, ma'am, bakit hindi naman ano?
Pero okay lang po, ayoko na rin po. Kapatid ko na lang po. Wala na po iba, siya na lang.
Sabagay, no? Oy, teka lang, dito tayo, mama. Dandahan lang tayo ng kaunti, mama, kasi ano eh. Ah, oy.
Pero alam mo ma'am.
Kuya, anong oras na po?
Ha?
Oras
Ano na ma'am, mga alas 2. Ano, tama ba itong oras ko? Mga alas 2 na ya. Ay, 1:30 yata ma'am, di ko maano eh. Huminto kasi itong oras. Ay, ano na, mag alas 2 na ma'am.
Okay po.
Oo, mag alas 10, ano, 10 minutes, 15 minutes to 2 o'clock.
Okay po.
So, kung magkapit bahay lang tayo ma'am, lagi kitang libreng sakay.
Hindi po. Mas madali po kung ano, bubuk na lang ako tapos kayo lagi kukuha.
Kasi ako ma'am, naglilibreng sakay din ako minsan eh.
Binibigyan pa nga ako ng card yung discount. Di ba may discount card kayo? Yung ina-apply yung discount. <coughs> Kasi nahirapan po ako pag may ba, pag cash eh, may sukli-sukli pa po eh. Kaya cashless na lang.
Tama. Maganda yan ma'am kasi convenient ba. Saka ano, auto deduction na yata yun ma'am, di ba? Sa GCash niyo po, di ba?
Opo.
Sabi ko kanina ma'am, na nung una ko palang nakita, sabi ko patay, baka mahirapan si ma'am ito. Sabi ko, eh, ang sagot niyo naman kanina, hindi, matagal ako nang gumawa, ano, nag-angkas. <laughs>
Wala pa nga po kayo, joyride pa lang po eh, tsaka angkas. Pero joyride ako kasi ang hirap mag-book sa angkas noon at saka ang mahal.
Kaya pumapasok sa isip ko kanina, baka ano, na mahal siguro ang taxi.
Mahal po talaga. Kasi hindi ko na po kinukuha yung PWD discount ko, naawa po ako dun sa driver eh.
Oo nga, ano.
Pero kung kukunin ko yun, okay lang. Pero malaki pa rin po. Kaya mag-sumugit na lang ako.
Tama.
Wala pa 100.
Bagay, tama naman ma'am.
Yung biyahe natin ngayon, mahigit baka nag-abot ng 200 to.
Opo.
Ang taxi.
Oh, ganun yun ma'am. Saka ano ma'am?
Kasi pati traffic.
Tama, motor kasi ma'am, pinakamaganda talaga pagdating sa traffic-traffic kasi alam mo na, nakalusot-lusot ang motor ba?
Yun nga eh. Dahan-dahan lang.
Oo. Oh, ma'am, hindi naman ako gaano mabilis magpatakbo, tama lang.
Opo.
Lalo na sa, ang dami ko na rin na-encounter minsan na ano, nakasakay na katulad mo na mga PWD tawag na ma'am, no? Sa inyo, no? PWD.
Opo. Opo.
Isa pa nga na maliit, oy, parang unano. Hirap na yan. <laughs> Sabi ko, paano ko ba may sakay ito?
Kakargahin mo.
Pero ano, ang bilis na nakaakyat eh. Gulat nga ako eh. <laughs>
Hindi na siya kinarga?
Hindi na, ang liit talaga ma'am. Parang ano, mga 2 years old yata. Natawa nga, paglingon ko nakaakyat na. Parang di ko naramdaman eh. Ang ano ko lang, naramdaman ko, yung nakakapit siya rito. Sa motor, tapos sa likuran ko. <laughs> Okay, ma'am, malapit ka nang darating, ma'am.
Okay po.
Mamaya pa po kayo uwi, ma'am, sa Pasig. Mag-grocery muna kayo.
Ay, hindi po. Sa Makati po ako umuwi. Sa Pasig ako nag-office.
Ah, Makati ka umuwi. Tapos,
Diyan po sa may Shell.
ah, okay. Tapos sa Pasig ka na, gano, ma'am, tatrabaho.
Pasok. Opo. Wala po akong pasok ngayon.
Ah, ganun po ba? Eh,
Pasok po doon.
oy, oy, hindi ko napansin. Ma'am, saan siya dyan? Ay.
Doon na lang po sa may gwardiya yun, oh.
Sige, ma'am, opo. Sige, ma'am, palampasin natin tong kotse, ma'am, ah. Ah, teka. Saan gusto niyo po?
Ay, dito na lang.
Ha?
Ay, dito na lang, kuya.
Dito na lang? Teka.
Oh, dito, dito, dito.
Hindi, baka sige.
Yan, dito.
Ah, sige, ma'am.
Baba ka na, kuya.
Ah, teka, ma'am, saglit lang, ah. Ah, ma'am, doon na lang kayo banda kasi yung kotse kasi baka masagi natin.
O, pag-alis na. Sige po.
Okay lang?
Sige po.
Hawakan niyo muna, ma'am, ah. Baka masagi natin pagbayarin ako. <laughs> Saglit na, ma'am, ah. Anong gusto niyo, ma'am? Center stand ko yung ano po?
Hindi po, side lang po.
Side lang. Sige.
Kuya!
Sir, patulong lang.
Ay, alalay lang po sa motor.
Alala lang.
Alalay lang sa motor, kuya.
Ano?
Baba ka na, sa kanan. Ay, kaliwa pala. Yan.
Sige, ma'am.
Kaya, iwanan mo yung kamay mo.
Sige. Sige, ma'am. Dandahan kayo, ma'am.
Salamat po.
Sige, sir, ah.
Helmet po.
Sige, ako na magkarga, ma'am.
Helmet po.
Ah! Ay! Teka na, ma'am. Hawak, hawak, ma'am.
Okay na po, kuya.
Ah?
Okay na po.
Oh, kasmit lang, ma'am.
Okay na po.
Salamat, ah.
Salamat po.
Ingat din po kayo. Wala na kayo naiwan, ma'am. Wala na. Andiyan kayo. Okay, sige po. Ah. Alright, mga paps, itong pasahero ko isang PWD. Ito. Eh ngayon, pick up ko siya sa may ano, Makati. Papunta rito sa Robinson Ortigas.
Eh ngayon tamang pat, nakakaawa nga kasi unang-una. Na-stroke na siya, 2019 pa. Yun ang kwento niya. Tapos wala siyang asawa, dalawa na sila magkapatid. Pareho ba wala mga asawa, yung kapatid niya lalaki, ganun din. Walang asawa, siya naman wala rin. Kasi nung na-stroke siya, siya na iniwasan na raw yung boyfriend niya. Para daw hindi na maging pabigat daw sa kanya, ganun. Tapos ito na nga, sa Makati daw siya nagtrabaho, pati dorm niya, banda roon. Ay, hindi, sa Pasig pala siya nag-work, tapos sa Makati siya nagdo-dorm. So medyo may kalayuan din. So, isa siyang PWD, nakakaawa rin kasi hirap na hirap talaga siya sumakay. Eh, libreng sakay ko sana, kasi cashless pala siya mga pat, nakabayad na. Cashless. So, okay lang mga paps. Ito, natapos ko na si Mama Ray. From Makati to Robinson Ortigas.